Hi guys! Welcome back to my channel. So yung topic natin ngayon, yung tungkol sa kasal ni Zeinab Harake at ni Ray Parks. At ang tanong ng karamihan, nasaan yung nanay ni Zeinab Harake? Yun ang mga tanong at hinahanap siya sa mga videos at photos ng kasal ni Zeinab Harake. So may isang netizen ang nakakita daw sa nanay ni Zeinab sa may mall sa Cavite at nagtatalak na hindi daw sila pinapasok sa kasal ni Zeinab Harake. Gaano ito ka? Totoo ito ba? Fake news lamang? So, hinihintay ngayon ang pagsasalita ni Zeinab Harake at may pa-cryptic post pa daw ang nanay ni Zeinab Harake na si Mama Fe sa kanyang IG story tungkol daw sa anak at ang walang utang na loob at respeto. So, marami talagang netizen ang nagtataka kasi dati-rati ay laging nakaalalay yung nanay ni Zeinab sa kanya at laging nakikita natin sa vlog ni Zeinab Harake. So matagal na atang hindi natin nakita si Mama Fe sa vlog ni Zeinab. 'Di ba? Kasi doon siya ang nagpalaki kay Lucas habang si Zeinab ay nandito sa Manila, sa Cavite ata dati si Lucas at kinuha na doon ni Zeinab Harake. So mga netizen nakikipagsimpatya din sa nanay ni Zeinab na hindi talaga kumpleto daw ang kasal ni Zeinab dahil wala yung nanay niya kahit gaano ka bongga ng kasal. Yung tatay lamang daw ni Zeinab ang nandoon, but ang nanay niya wala. Yan ang malaking katanungan ng mga netizen ngayon la hinahanap at ang title pa, nasaan ang nanay ni Zeinab Harake, bakit wala? So gaano ito katotoo na may narinig nga sa nanay ni Zeinab Harake na magpo-post daw sa Facebook at sasabihin ang totoong ugali ni Zeinab Harake at ni Ray Parks? So abangan natin yan, guys. At abangan din natin sa pambansang Marites na si Xian Gaza. Pero parang hindi yan i-isplok ni Xian Gaza kasi nga magkatropa silang dalawa ni Zeinab Harake. So sigurado, iba-vlog yan ni Zeinab Harake kung bakit wala ang nanay niya sa pinaka-importanting events ng kanyang buhay. So abangan na lang natin yan, guys. Sa ngayon, ini-enjoy pa ni Zeinab Harake ang kanyang buhay may asawa. So yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Also remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye! Ayan guys, chill-chill lang tayo.